Ako po'y nagpapasalamat, Mr. Chair and Your Honor, sa pagkakataon naming magsalita na bagamat po iba, iba ang aking opinion sa mga opinion nila at minsan nakapagtaas ng boses ang mga
Kaya siguro kami nagtataas ng boses dahil nagsisinungaling ka. Wala na kami karapatan magtaas ng boses kung talaga mga totoo ang mga sinasabi mo. Nagtataas kami ng boses dahil nagsisinungaling kayo. Nakita mo na ba yung itsura niya? Lahat ng testigo, tinuturo ikaw. Ikaw, ikaw, ikaw at wala nang iba, kundi ikaw. Ayan, ilan testigo ito mga nandito ngayon? 5, 6, 7, 3, 7. Pitong testigo nagsasabang ikaw mismo nagmaltrato dito sa kay Manang Elvie. Paano hindi tataas ang boses namin? Pare kasinungalingan na sinasabi mo. At meron pa tayong polygraph test na nagsasabi nagsisinungaling ka. Oh. Ilan yan? 7. Ikaw, sino testigo mo? Meron ka ba presenter rito? Na testigo? Na magko-corroborate sa'yo sa mga sinasabi mo? Nasasangayon sa mga sinasabi mo? Meron ka ba dinala? Kung meron ka dinala, di sana pinakinggan namin. Oh. Itong mga ito, naglabasa na lang ito dahil naawa kay Aling Elvie. Hindi naman namin sila inimbita eh. Nagkusang loob sila pumunta rito para magtestigo sa ginagawa mong maltrato rito kay Aling Elvie. Makatao ba yung ginagawa mo? Hindi na makatao yan. Makahayop na yan. Mas masahol pa sa hayop yung ginagawa mo.
May we ask the gentleman to refrain from